Nagbabalik ang Express Balita matapos ang Energization Project kanina umaga, kasunod na pinangunahan rin ni Pangulong Marcos Junior ay ang pamimigay ng titulo ng lupa at ng ilan pang support services para sa farmer beneficiaries ng Department of Agrarian Reform sa Negros Occidental. Katuwang ang D A R Region six, nasa four thousand seven hundred Certificates of Land Ownerships o C L O As na sumasakop sa two thousand five hundred fifty hectares ang ipinamigay sa higit two thousand seven hundred Agrarian Reform Beneficiaries o A R Bs sa Negros Occidental. Bukod dyan, itinurn over rin sa twenty A R Bs ang ilang certificates ng farm machineries na mga gamit pangsaka, farm-to-market roads, tulay ng Pangulo para sa kaunlarang pang-agraryo at mga organic fertilizers na may kabuuang halaga na sixty-nine million pesos. Ayon sa Pangulo, pinakakanyang paborito ay ang pagtutok para mapabuti pa ang kapakanan ng mga magsasaka. Lalo pa't maibigay na ang mga titulo, pati ang pagbibigay rin ng suporta sa parcelization of lands for individual titling o split project. Kaya naman, itinuturing din ang distribution na ito bilang bahagi lamang ng pagpapamigay pa ng nasa one hundred thousand na mga titulo na target ipamigay ng administrasyon hanggang sa pagtatapos ng taon. Pagtitiyak naman ng Pangulo na hindi lang sa pamimigay ng lupa natatapos ang pagsuporta sa mga magsasaka, kundi pati na rin sa mga kinakailangang pananim at kagamitan para sa pang-araw-araw na pagsasaka hanggang sa kasanayan at kagamitan rin para sa mga magsasakang Pilipino.